Bukang liwayway ng bagong umaga, nagbabadya ng bagong pag-asa. Sa pagsikat ng araw, isaisip natin na ang buhay at panahon ay mahalagang handog ng Panginoon. Huwag nating sayangin ang mga oras na mabilis na lumilipas, bagkus tupdin ang nararapat. Ibigin ang Diyos at maglingkod sa kapwa. Sama-sama tayong magbigay puri sa Panginoon at pasalamatan siya dito sa ating programang Bagong Umaga, Bagong Pag-asa.
Purihin ang Diyos sa pagpasok natin sa ikalabing walong linggo sa karaniwang panahon ng ating liturhiya. Buksan na natin ang puso't isip sa pakikinig sa mabuting balita ayon kay San Juan, Kabanata anim, talata dalawampu't apat hanggang tatlumpu't lima.
Napuna ng mga taong nakatayo sa kabilang ibayo ng lawa na walang bangka noon sa lugar na yon kundi isa lang at hindi sumakay si Jesus sa bangkang ito kasama ang kanyang mga alagad. Ngunit ang ilang malaking bangkang galing Tiberias ay dumating malapit sa lugar na kinainan nila ng tinapay sa pagpapasalamat ng Panginoon. Kaya nang mapuna ng mga tao na wala roon si Jesus at ang mga alagad niya, sumakay sila sa mga bangka at pumunta sa Capernaum para hanapin si Jesus. Nang matagpuan nila siya sa kabilang ibayo ng lawa, sinabi nila sa kanya.
Eh, Guro, eh, kailan ka pumarito?
Oo nga.
Nagsalita sa kanila si Jesus at sinabi,
Talagang-talagang sinasabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ako, hindi dahil sa nakita ninyo sa mga tanda, kundi dahil sa tinapay na kinain ninyo at kayo ay nangabusog. Magtrabaho kayo, hindi nga para sa pagkaing nasisira, kundi para sa pagkaing nananatili at nagbubunga ng buhay na walang hanggan. Ito ang ibibigay ng Anak ng Tao sa inyo. Siya nga ang tinatakan ng Diyos Ama.
Ano ang matatrabaho namin para maisagawa ang mga pinagkagawa ng Diyos?
Ito ang ipinagagawa ng Diyos. Maniwala kayo sa sinugo niya.
Eh, anong tanda ang magagawa mo upang pagkakita namin ay maniwala kami sa iyo?
O ano bang gawa mo?
Kumain ng mana sa ilang ang aming mga ninuno ayon sa nasusulat. Binigyan sila ng tinapay mula sa langit at kumain sila.
Talagang-talagang sinasabi ko sa inyo, hindi si Moses ang nagbigay sa inyo ng tinapay mula sa langit. Ang aking Ama ang nagbibigay sa inyo ng tunay na tinapay na mula sa langit. Ang tinapay ng Diyos ang pumapanaog mula sa langit at nagbibigay buhay sa mundo.
Panginoon, lagi mong ibigay sa amin ang tinapay na ito.
Ako ang tinapay ng buhay. Hinding-hindi magugutom ang lumalapit sa akin, at hindi mauuhaw kailanman ang naniniwala sa akin.
Sa Ebanghelyong ating narinig, nakita natin na hinahanap at hinahabol ng mga tao si Jesus dahil binubusog sila ng pisikal na tinapay na mula sa Kanya. Hinarap sila ni Jesus, ipinamukha niya sa kanila na hinahanap nila siya dahil sa pisikal na tinapay. Pero ang hindi nila nakikita, si Jesus mismo, ang tinapay na nagbibigay buhay. Sa ating pang-araw-araw na buhay, madalas nagtatrabaho tayo para tugunan ang ating pisikal na pangangailangan. Pagkain, damit, kagamitan, komportableng tirahan, at iba pa. Kapag nakamtan na natin ang mga ito, tila di pa rin tayo kontento. Tila may kulang pa rin sa ating buhay na pilit nating hinahanapan ng solusyon. Mga kapatid, ang puwang na yon sa ating puso, nakalaan sa Panginoon. Kung hindi natin pagsasabayin ang pagtugon sa ating pisikal at spiritual na pangangailangan, mananatili tayong gutom at di masaya. Makamtan man natin ang lahat ng yaman sa mundo. Tanging ang Panginoong Hesus lamang ang tunay na makapapawi sa ating pagkauhaw at pagkagutom. Hanggang dito po muna tayo mga kaibigan. Bukas pong muli at inaasahan ko kayo. Kung nangangailangan kayo ng anumang biyaya mula sa Panginoon at nais ninyong isama namin kayo sa aming panalangin, huwag kayong mag-atubiling sumulat sa Bagong Umaga, Daughters of Saint Paul, two six five five F B Harrison Street, one three zero zero, Pasay City. O mag-text sa zero nine one six, four eight nine two, five zero four. Maaari din kayong mag-log on sa w w w dot paulines dot p h. Sa ngalan ng Daughters of Saint Paul at lahat ng Paulines Radio Collaborators, ako po si Sister Lina Salazar na muling bumabati sa inyo ng isang magandang umaga. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon, ang daan, ang katotohanan at ang buhay.